Ito daw si Vic is nangungumisyon na ata for possible sa DepEd textbook. That's the time na I am really already feeling something about Bongbong.
Magandang araw at narito po tayo para sa ating panibagong video at nilabas na nga ni Sass Rogando Sasot ang matagal niya nang alam na impormasyon, lalo na itong planong pagligwak umano kay Atty. Vic Rodriguez, at labis na nagpasalamat naman, mga kababayan po natin, itong si Atty. Vic Rodriguez dahil sa kay Maharlika at kay Sass Rogando Sasot na hindi niya inaasahan at hindi niya naman umano personal na kilala ay dito nga nalinis ang kanyang pangalan. At ano nga ba ang totoong purpose ha, ni Thinking Pinoy sa pag-aaral sa ibang bansa? Abay, may iba pa palang purpose at ito umano ay pinipinance nga ni Liza Marcos at itong kanyang manager na si Mel Robles ay may matinding sabwatan umano kay Pangulong Marcos at isa pa itong pinangalan ng smuggler sa House of Representatives, itong si Michael Ma. Abay, nakausap pala mismo umano ni Sass Rogando Sasot at dito na niya nalaman ang mga plano ng Administrasyong Marcos bago pa man nakaupo ito sa pwesto. Ano-ano ito ang kanyang ibinunyag, ang kanyang isiniwalat mula mismo sa kanyang nasaksihan? Naku po, mga kababayan po natin, sana hindi po kayo magulat.
'Di ba? Ang drama niya ay nag-aaral siya sa London, which is totoo naman. So, makikita mo talaga na drastic change ng pamumuhay. Right? So sa tingin mo, saan nanggagaling yung pagpapaaral niya? <laughs>
To be fair to RJ, may pera siyang naipon from Facebook and from YouTube. But that money,
Will that suffice?
His lifestyle is not sufficient for everything. So definitely, meron siya. Hello naman, parang wag na tayo maglokohan, no? If you have a manager, and if you're a political blogger and you have a manager, of course, sino ba kliyente mo?
Oo. Well, actually, mayroon isang politiko na nakapagsabi sa akin na kinuwaan nila ng 5 milyon nung umuwi ako. Pero hindi na lang natin babanggitin ang politikong yon kasi ayaw niyang magpabanggit. Malay mo, one day magsalita siya. Kinuwaan nila ni Robles ng 5 milyon during the campaign. At I think parang campaign yon sa Cebu. Tapos dinorobo nila. Yun yung, I don't know kung narinig mo na yun. But anyway, so, mga kababayan,
I know what these people are doing because sinama ako ni RJ doon sa Baguio. Okay? Kaso ang hirap kasi magsalita nun, Inang, because it was already April. It was before May. At nasa Pilipinas ako at nasa Benguet ako, madam, it's hard to find. That place is very, very hard to find. Na parang kung gusto mo mailibing, it's a perfect place.
Doon ka Malilibing.
Baka doon ka dinala kasi baka 'pag nagsalita ka doon, eh, 'di ba? Kaso lang hindi ka nagsalita during that time kaya nakaligtas ka sa ano, sa bingit ng ano, panganib.
Oo. Pero nga sa sobrang takot ko, ginamit ko yung emergency function ng telepono ko. Kasi yung emergency function ng telepono ko, pag ginanyan mo, isi-send yung exact geo coordinates mo doon sa emergency contact mo.
So sinend mo sa mga friendship kung nasaan ka?
Yes. So yung kaya nga sabi ko, ay, ano ba kung gusto niyo kung magkaroon ng ano, well, ay alam ko saan kayo mga pwede magtago.
So anong ginawa niyo doon sa area na yon nung dinala ka ni Taning doon?
It was during the Holy Week, Holy Week gathering. And eto ha, Mel, mabait ka sa akin.
Mel Robles ng PCSO.
Pero kinabahan talaga ako nung sinabi mo 'to. Nandoon ako sa labas ng iyong cottage. Cottage ba ang tawag dyan? Bahay or bahay. Ito ang iyong bahay, cottage or whatever. Andito ang bahay ni Michael Ma. Andito ang bahay sana ni RJ Nieto. And then when you go down and you turn to the left, that's already the house of Lisa and Bongbong. And then if you go down, kasi ano yan eh, Araneta compound yan eh. Sa tatay yan ni, pinamana Ata ni tatay ni Lisa or lolo ni Lisa or whatever.
Lisa.
Basta, that's it.
Oo.
That's for the family of
Araneta.
Lisa. Lisa's Side.
Lisa.
So, nung nandun kami, nasa labas kami, nagmi-meeting kami sa labas ng ano ni Mel.
Bahay ni Mel.
Mel. Aboy, nandun ka.
Si Aboy sa DICT, under DICT ba si Aboy? Yeah.
Nandun ka, Aboy. And then nandoon, I cannot remember who they are, but they are from media. Tabloid or whatever. Para media people. I cannot remember their name. And then they were like talking about Vic.
Anong pinag-uusapan tungkol kay Vic na naman?
Ang pinag-usapan kasi nila ni Vic is, eto daw si Vic kasi is parang I can remember is parang ito daw si Vic is nangungumisyon na ata for possible sa DepEd textbook.
Okay.
May lumapit na raw kay Vic. Ngayon, of course, hindi po pwede yung ganyan dahil dapat centralized ang kamkaman.
<laughs>
So sabi ni Mel, ito ang eksaktong sinabi ni Mel. I don't really care of what you're gonna do.
Mel Robles ng PCSO.
Oh, ang masasabi ko na lang, Mel, is that you should live your life with integrity for the sake of your kids, especially your special child. Because they will look back at this moment. Sabi niya sa akin is, hindi naman sa hindi tayo magnenegosyo.
Eh, magnenegosyo naman tayo eh.
Magnenegosyo, magnanakaw. <laughs>
So, ibig sabihin, mga kababayan po natin, ang ating gobyerno ay nininegosyo rin ng mga nakaupo sa pwesto. <laughs> Nayupak.
Mangingisda sa negosyo.
That's the term for kamkaman. So that moment, I really felt na, ano ba 'tong pinasok ko?
<laughs> Ano reaction mo? <laughs> Hindi naman sa so parang inaakusahan si Attorney Vic Rodriguez na wala pa man na nangungumisyon, pero ang gusto nila sila yung magnenegosyo, another term of pangangamkam.
Ano ba
So okay lang sana, Sass, Oo, okay lang sana kung titirahin mo yung isang tao, let's say si Attorney Vic, na dahil mali yung ginawa niya.
Yes, magnenegosyo naman tayo. Oh.
Ay, mali yan, hindi dapat ganito kasi ang gagawin natin para sa taong bayan. Kaso, aakusahan yung isa, sisirain yung isa kasi sila ang magnenegosyo, which is, yun yung nangyayari ngayon. O ano pa ang reaksyon nila, Aboy? Anong reaksyon ng mga tao doon during the time na pinag-uusapan nila yung pagnenegosyo sa gobyerno, pangangamkam?
Well, <laughs> ewan ko, no? Well, nobody objected, so maybe they are all in it. Is, nandun nga si Michael Ma. So itong mga tao na hindi, na kwentong barbero, eh, paano ko makikilala si Michael Ma? Ipinakilala sa akin, nagpakilala sa akin kay Michael Ma ay si Liza Marcos. Doon, tapos, it was also the first time that I saw Paul Soriano.
Ah, nandun si Paul doon sa meeting na yon.
Yeah, because Paul Soriano was discussing the video ng, i-release nilang video parang before the election day.
Ah, before that. Ah, okay. That's yeah, okay.
Yeah, and then we were even talking about kung saan magiging yung meeting de avance. I even suggested, ba't hindi na lang sa EDSA? <laughs> Sabi ko ganyan. Kasi nga, di ba, ang kinakatakot, baka daw dayain, ganyan. So, maging warning shot na kung yung dadayain kasi ganito kadaming taong pwedeng mang ano sa inyo pag mandaya. So, that was also my belief, no? Baka dayain, ganyan. I think every one of us, no? Ganun ang belief na baka dayain namin ito.
Yeah, yun naman, oo.
And then, the final dinner, hindi tama, final dinner yon, buffet. Do you remember, Inang, noong counting, may pinakilala ko sa'yo, sabi ko, ito yung pinsan ni
Yeah.
Lisa.
Yeah.
Didn't you even wonder kung paano ko nalaman na pinsan niya yon, of how did I meet that person?
Ikwento mo ngayon.
Because that's where I met him.
Kailangan marinig ng taong bayan.
Doon sa compound. And then we were having dinner. Sandro was there. It was across me. Gusto niyo i-drawing ko pa yung buong compound?
<laughs> Drawing mo yan sa ano, sa Congress.
Gusto niyo ba ibigay ko yung coordinates? I still have the coordinates, no? Sabi ko, kaya nga ang ano ko, that's the time na I am really already feeling something about Bongbong. Tapos, actually, ang sabi ko kay Bongbong, kay I don't wanna call him president. Sabi ko kay Bongbong noon, "Sir, sana sa inyong foreign policy
So nag-withdraw na nga ng support itong si Sass Rogando Sasot, ano? At hindi niya na tinatawag na president itong si Pangulong Marcos. Bongbong na lang ang kanyang tawag. <laughs>
maging katulad kayo ng tatay ninyo na very, kung ano itong inutos, that's it."
Oo.
At yung nakikinig kasi, sir, si late Ambassador Encomienda, kakilala ko, he actually vouched for your father. Ang sabi niya sa akin, "You know what, the Marcos Sr., he's very good president because he even listens to junior, ano daw, mga junior na sa mga officials."
Officers.
So, imbis na cabinet lang, alam yung sasabihin daw sa kanya, "Oh, what do you think?" Na,
Humihingi ng
very, very new, parang he's open to ideas, etc.
Ideas, yeah.
Oo, sabi, ito pang pagkasabi sa kanya, sana hindi rin kayo makatulad nung panahon ni Duterte, na yung foreign policy niya, ito yung foreign policy niya, pero yung mga tao, paiba-iba yung ginagawa.
Ginagawa. Yes.
And this is what Bongbong told me. Ganyan lang siya, nakaganyan. And then, dumighay siya ng malalim. Sabi niya, "You know what, why? Na bakit daw gano'n, na paiba-iba, na ganito yung utos ng presidente, tapos paiba-iba." Tapos sabi ko, "Why?" "Money."
Sabi niya, money.
Ngayon, ako naman parang, and then, ako naman kasi, that's not what I was, call me naive, no? Well, I'm not naive, alam ko na mga kamunduhan sa mundo. Pero kasi, parang that's not what I expect from someone who is running for idealism, for whatever. And I felt bad kasi I was expecting him to say na, "Yes, sisiguraduhin natin." Kasi yun ang dapat.
Kumbaga walang substance yung mga sagot niya sa'yo.
Oh, sabi niya sa akin, because of money kaya daw gano'n. Ako naman parang,
Parang,
<laughs> yeah, I know that. Pero may ano isa niya.
Ano gagawin mo? O, di ba?
Oo.
Ano gagawin mo pag naging presidente ka na?
Yes. And then I went, and then I didn't, nandun pa sila gathering, I went up immediately. I excused myself. I slept. And then the next day, I left that compound feeling so Parang, ano ba 'to? Parang Parang, no, parang where is this going?
Bakit ganun pinag-uusapan? Place.
Marami pang iba. I was there, the first night, I was only there, Lisa and RJ. Kaya nga sabi ko, alam ko na yung makikipag-ano sila sa CPP-NPA because Lisa was there telling us some of the plans. That Lisa, sabi ni Lisa, na siya na yung pinag-handle ni Bongbong na, okay, alam mo, ay, ayus, anuhin mo na yung lahat ng mga bureaucracies, pag-aralan mo, ganyan, etc. So she was that involved. And then she told us na Bongbong even told her na to connect with the CPP-NPA.
So ito pa mga kababayan po natin, ano? So talagang malalim ito at ang pinagsasabi ni Sass ay medyo napipigure out na ngayon ng taong bayan itong connection sa makakaliwang grupo. Mukhang nakikipagkonekta sa kaliwang grupo at ginagamit. So mga kababayan po natin, eh ipinagkatiwala na pala ng ating Pangulo sa kanyang asawa, umano, galing niya kay Sass, ang pagmamanage sa mga connection. Grabe ano, mga kababayan po natin. At itong mahirap na kapag dati nyong kaibigan, pinagkatiwalaan nyo, ngayon nalaman lahat ng inyong sikreto, tapos eh, bigla nyong tinadyakan, kagaya ng ginawa nila kay Sass at kay Maharlika. So ngayon mga kababayan po natin, nagsilabasa na ang totoong kwento at totoong ugali nitong pamilya Marcos umano o mag-asawang PBBM at Lisa Marcos, mga kababayan po natin.
And then I thought it was because of unity, unity, you know?
My God.
And during and basta marami pa silang ano, meron pa nga siya sinabi sa foreign policy na merong ginawang botched na ano tong mga tao ni Duterte na hindi alam ni Duterte, tapos nung nalaman ni Duterte, sinabihan niya yung mga tao niya, "Oy, alam ko yung ginagawa ninyo ha," nung nalaman ni Duterte. So I thought na, ah, okay, this is good. Kaya nga itong si RJ, we left that conversation. Itong pagkasabi niya sa akin, o alam mo na ang magagawa mo for fear, ano, for Philippine foreign policy. Ganyan ang pagkasabi niya sa akin. Kasi nga, truth to be told, they hired me to be a consultant on South China Sea and foreign policy. And I have all the evidence there. I even have my conversations with Lisa in my other phone.
Yeah.
Eh kung hindi na ako mawa-wiretap, no? Kasi ano pa to eh, sa Pilipinas kasi nangyari yung conversation na to. So that's it. So kaya nga na ano to, I don't know who these people are. Kung papaano si Maharlika kasi coming from more a personal level, and then yun yung ugat niya personal, and then ay hindi na kayo para sa pagbabago.
And by stating right now na inatasan ni Bongbong Marcos, ni anak ng diktador, okay? Si Liza na makipag-connect sa CPP-NPA. So nag-match, nagtumama yung sinabi sa akin ng mga informante ko na yung mga CPP-NPA, they will use it for their own good. Like, yung kung magkaroon ng pag-aalsa ang mga taong bayan. Kaya isa yun sa mga vlog ko na kinakausap na nila. Kaya if you notice, mga kababayan, may nag-aalsa ba ngayon na katulad ng dati? Wala. Panahon ni Noynoy, kahit papaano may mga ang daming umaalsa. Ni Pangulong Duterte, ang dami. When I see alsa, yung nasa kalsada na nag-iingay. So, coming from your statement ngayon, Sass, ay confirmed pa rin, confirmed yung mga information na nakarating sa akin na talagang nakikipag-ex-deal sila <laughs> dito sa mga makakaliwang grupo. Kaya no wonder na itong mga makakaliwang grupo sa Congress ay kaano nila Martin Romualdez kasi the agenda is for them to stay in power.
Well, ano pa nga ba, no? What exactly is going to happen? 'Di ba? Saka my God, for ano no, lahat ng even Duterte we criticized during his time.
Yeah,
Nilusob din kami ng mga super fans ni Duterte kasi yun talagang audience ni Moki talaga yung super fans ni Duterte, <laughs> di ba?
Si Direk Darrell nakikinig.
Di ba?
Darrell?
<laughs> Oo, pero yun na nga, ang inaano ko is that's the story. Ngayon, meron silang sariling story, ilabas nila yung sariling story nila, magma-match, maano kami, magbabangayan kami ng story. Pero yun na nga, no? You have to understand what's going on right now in the Philippines.
So, ayan po mga kababayan po natin, narinig nyo po ang ilan sa umano'y pinag-uusapan na mukhang talagang marami umano silang sikreto na hawak pa nga itong si Sass Rogando Sasot at si Maharlika ay dahan-dahan na ngang nilalabas ang umano'y sikreto ng ating Pangulo ng kanyang asawa na si FL. So mga kababayan po natin, kasama na nga ang kanilang umano'y mga alipores at may manager pa itong si RJ Nieto na ngayon ay inakusahan niya nga itong si Sass Rogando Sasot na umano'y mukhang nag-delete tapos ini-active ulit ang kanilang Facebook, pinaparinggan niya at sinasabing pabiktim umano. So parang ganun ang kanyang sinabi sa kanyang Facebook ngayon. Although hindi niya pinangalanan, pero ito nga ang ating nakikita. Iisa lang naman ang buwabanat sa kanya ngayon, walang iba at nagbubuking ng kanyang totoong pagkatao at sikreto, kundi itong si Maharlika at si Sass Rogando Sasot. Mga kababayan po natin, medyo malalim ang isyong ito dahil ang pangalan ni Atty. Vic Rodriguez ay Lumabas na na talagang tinatarget na pala ito dahil nga sa umano'y commission business sa nangyayaring negosyo sa ating pamumulitika or politika, mga kababayan po natin, negosyo sa gobyerno. So kayo na po bahala. Ano po ang inyong palagay, opinion patungkol sa mga pinag-uusapan nito ni Maharlika at ni Sass Rogando Sasot? May bigat ba? May mga nakikita na ba tayong tumutugma sa mga allegation ni Maharlika at ni Sass Rogando Sasot? Comment nyo na po, mga kababayan po natin, sa ating comment section. Maraming salamat.